Mga local lang na ano.
Ay, ito hindi ah.
Ito kasi magaan yung frame natin.
Original to ah.
Matibay nga, magaan pa.
Oo.
Pasubo ka ng bakal bay. Frame, putang na.
Ang bigat nun.
Ito magaan na to. Sa lagay na to.
Oh, ma mabigay aloy ito eh.
Mas matibay pa.
Oo.
Oo, oh, mahal yan. Mas matibay pa rin yan. Mga siga na, mga lalo na yan.
Lalo kay Ramil, baka wala pa dalawang kilo yan.
Medyo ano yan. Kahit lang kayo ano eh. Hindi ka makakuha. Yung mga makukuha mong tag yung nila, ano lang yun eh.
Ba't hindi sinuot ni Ramil yung kana, yung sapatos niyan?
Okay, sapatos yan.
Eh, pag hindi ka marunong ay matutumba ka doon, pipilayan ka pa.
Oh.
Ano ba yung may ano?
Oo, may, oo.
Ah, yung ano. Hindi, yung ano yun. Yung mga yung bike na yun, talaga siya. Yung cycling shoes. Kasi ano yun eh. Yung tayo kasi, di ba, pag uh, bababa yung paa natin.
Oo.
Cycling shoes ko kasi kinakapit yun. Yung paangat pang ano pa lang, kumukuha na ng pwersa. Kung wala pang karera talaga. Tingnan mo yung atin, di ba, pag gawin, baba lang.
Kaso lang, pag di ka marunong
Kabila na yung baba. Oo. Kabila ng baba sa atin, di ba? Kanan kaliwa, baba, baba lang. Pag nakagano kasi, tapos may cycling shoes, pati yung pangat mo, may pwersa. Kaya tuloy-tuloy yung takbo. Mabilis. Tayo-tayo nga eh, nakatayo eh. Ay, nagtatayo cycling shoes siya.
Dito tayo sa Centennial Park dumaan.
Oo.
Hindi naman tayo, sil, pwede naman sila si Ramil sa kalsada eh.
Saan tayo?
Sa Centennial?
Ano, dito na tayo, kaliwa ba tayo?
Sa Centennial tayo?
O kanan tayo ba?
Oo, sama kayo, aba. Pwede naman yung kay Ramil eh. Sa kalsada eh.
Trail tayo?
Ha?
Trail?
Oo. Sila Ramil sa kalsada. Tingnan oh, sila oh. Dapat si Ramil dan dito sumama eh. Hi. Mustang!
Dito na kami sa Centennial Park. Eh, samahan mo si Ramil sa kalsada.
Ganda na sa pet.
Dito kami.
Doon kami, no?
Ay. Ano to? Sumabit. Sumabit! Natanggal!
Wala na tulakan, no? Sabi ni Ramel, gago.
Natanggal?
Sabi ni Ramel, wala daw tulakan.
Oo. Ha?
Sabi ni Ramel, wala daw tulakan.
Ano? Hindi na tum- natanggal yung kadena.
Iloloko ka, ilan tao to. Distansya, amigo.
Let's go!
Distansya lang, distansya. Okay, okay. Ramel, oh! Hindi ka, no? Si Ramel naiinggit, wala.
Ramil! Ang sarap magbike!
Lalo na kami sa kalsada.
Kasama na natin si Borlog.
Ramil!
Kaya, mawawala na yun doon.
Ha?
Borlog, tama.
Nandun sa baba nag-aantay.
Ano, mag... Dito na sa highway o ano?
Shortcut na lang tayo.
Dito lang tayo sa may trail, may trail naman dito sa gilid eh.
Dito.
Sa gilid tayo ng trail.
Wala, nainggit si Ramil eh.
Ha?
Nainggit si Ramil. Naawa ako kay Ramil eh. Nainggit. Nainggit kay Ramil? Hindi. Umiyak ka na nga dyan eh. Walang ka-challenge-challenge eh. Umiyak na. Huh? Wala ka pang ano, kasama dyan.
Ay po.
Hop! Tayo na. Ang dulas. Lapot. Madulas eh. Hindi talaga hindi malibos galing si Kuya Ramil.
Sarap kaya rin eh. Ramil! Ano?
Ang galing ng mga bata na yan.
Bakit ang ginagamit ni Mildred na ba?
Ang laki, ang laki ng ano.
Ginagamit ni Mildred na pag brake ay yung paa.
<coughs> Ang galing ng mga bata. Grabe oh. Oh?
Hindi natatakot eh.
Ano ba yan? Rubberized yan?
Oo. Hindi, pang espalto. Ha? Loko ah.
Mabuhay.
Mabuhay. Pilipino, mabuhay.
You gonna have a go?
Ano?
Get the road bike on there, bro.
<laughs> Yeah, this road bike.
Camille, can you try?
Mga batang gagaling.
Bata oh. Oh.
Ang laki ng gulong eh.
Hindi na natakot sila.
Kaya natin yan.